Magkaroon tayo ng isang tapat at prangkang usapan bilang kapwa babae. Ito ay isang paksa na marami sa atin ay hindi pinag-uusapan, ngunit napakahalaga para sa ating kalusugan at kapakanan. May mga kababaihan diyan marahil kasama na po kayo na hindi sinasadyang nakakasakit sa kanilang sarili ng pribado linggo-linggo at hindi man lang nila ito namamalayan. Isang simpleng ugali na marahil ay inaakala ninyong walang masama ay maaaring humantong sa sakit, iritasyon at maging sa permanenteng problema sa pakiramdam. Ako po si Dr. Mila Dela Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan at gynecology sa loob ng mahigit 30 taon. Ang buong buhay ko ay inilaan ko sa pagtulong sa mga kababaihan sa buong Pilipinas, lalo na sa mga nasa edad 60-70 at pataas, upang maprotektahan ang kanilang kalusugan at mapanatili ang mataas na kalidad ng buhay. Karamihan sa atin ay ipinapalagay na ang masturbasyon ay ganap na ligtas at sa maraming pagkakataon, ito nga ay totoo. Ngunit heto ang isang bagay na kailangan nating aminin: pagkatapos ng edad 60, iba na po ang ating katawan. Ang mga tisyo sa inyong ari at vulva ay mas manipis na nabawasan na ang inyong natural na lubrikasyon at nagbago na ang inyong mga hormone. Ang dating ayos lang noong kayo ay 25 ay maaring maging problema na pagsapit ng 65. Hindi ninyo ba namamalayan na inilalagay ninyo sa panganib ang inyong kalusugan? Sa talakayang ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang apat na pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita ko sa mga nakatatandang babae at kung paano ito maaaring humantong sa pangmatagalang pinsala. Higit sa lahat, ibabahagi ko ang mga ligtas na alternatibo at simpleng pagsasaayos na maaari ninyong simulang gawin ngayon upang mapanatiling malusog at gumagana ang inyong katawan sa darating na maraming taon. Ang pangatlong pagkakamali ay isang bagay na halos linggo-linggo kong nakikita sa aking klinika sa Makati. At sa oras na sabihin ito ng mga kababaihan, sila ay nakakaranas na ng matagalang sakit o pagkawala ng pakiramdam. Bago tayo magpatuloy, kung naniniwala po kayo sa kahalagahan ng pagprotekta sa inyong kalusugan at pananatiling may kaalaman habang tumatanda, mangyaring pindutin na ninyo ang subscribe button at i-on ang notification bell. Nagbabahagi ako ng mga praktikal at direktang payo para mismo sa mga babaeng tulad ninyo. At kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, ipaalam ninyo sa akin sa pamamagitan ng pag-type ng 1 sa comments. Kung hindi naman, mag-type ng 0.
Ang inyong feedback ay napakahalaga at tumutulong sa akin na maibigay ang impormasyong kailangan ninyo. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay hindi na tumutugon tulad ng dati. Ang pagka-excite ay maaaring mas matagalan at ang natural na lubrikasyon ay maaaring lubhang nabawasan. Dahil sa mga natural na pagbabagong ito, mas madali na rin kayong magkaroon ng iritasyon, maliliit na sugat, micro-tears, at pangmatagalang problema. Kung kayo ay nag-e-enjoy pa rin sa self-pleasure at dapat lang kung ito ay bahagi ng isang malusog na routine para sa inyo, napakahalaga na mag-adjust kayo sa kung ano ang pinagdadaanan ng inyong katawan. Tingnan natin ang 4 na pagkakamali na laging kong ipinapaalala sa bawat isa sa aking mga nakatatandang pasyenteng babae. Unang pagkakamali, paggamit ng masyadong puwersa o matinding vibration. Hayaan ninyong maging direkta ako sa inyo. Ito ang numero unong pagkakamali na nakikita ko sa aking mga nakatatandang pasyente at isa ito sa pinakanakapipinsala. Nagkaroon ako ng mga pasyente masisigla at kahangahangang mga babae sa kanilang 60s at 70s na pumupunta sa aking opisina na bigo at takot. Nakakaranas sila ng pamamanhid, patuloy na mahapding pakiramdam o pagkawala ng sensitivity ng clitoris at hindi nila maintindihan kung bakit. Kapag sinimulan kong magtanong tungkol sa kanilang mga gawi, madalas na lumalabas na ang problema ay nagsimula sa isang bagay na akala nila ay walang masama ang paraan ng kanilang masturbasyon. Habang tumatanda ang mga babae, normal na magbago ang sensitivity. Maaaring hindi ninyo maramdaman agad ang excitement o ang mga sensasyon ay hindi na kasing tindi tulad ng dati. Iyan ay natural na bahagi ng pagtanda. Gayunpaman, maraming babae ang tumutugon sa pagbabagong ito sa pamamagitan ng pagdagdag ng puwersa. Mas diniinan nila ang pagpindot, ginagamit ang vibrator sa pinakamataas na setting o matinding nag-focus sa iisang lugar para habulin ang pakiramdam na naaalala nila noong kanilang kabataan. Ang hindi nila namamalayan ay ang tumatandang vulva ay hindi na idinisenyo para sa ganong klase ng tindi. Ang balat ay mas manipis na, bawasan na ang mga protective fatty pads at mas delikado na ang mga dulo ng nerve. Kapag gumamit kayo ng sobrang direkta at matinding presyon, lalo na kung paulit-ulit nanganganib kayong maranasan ang isang bagay na ayaw pag-usapan ng karamihan sa mga babae hanggang sa huli na ang lahat, ang nerve desensitization o pagkasira ng mga nerve. Ang maliliit na sugat o punit microtears sa maselang tissue ay maaaring hindi mukhang malaking bagay sa una, marahil ay kaunting pamumula o kirot lang kinabukasan.
Ngunit sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa chronic inflammation at maging sa pamamanhid ng mga nerve. Nakakita na ako ng mga babaeng umiiyak sa aking opisina dahil dito pakiramdam nila ay tuluyan nang nawala ang kanilang kaligayahan at natatakot na hindi na ito maibabalik. Ang pinaka nakakabahala ay ang karamihan sa pinsalang ito ay maiiwasan. Ang lahat ay nakasalalay sa pag-aayos ng inyong pamamaraan. Hindi ninyo kailangang pilitin ang kaligayahan. Sa katunayan, habang mas sinusubukan ninyong habulin ito, mas malamang na itulak ninyo ang inyong katawan sa lampas ng malusog nitong limitasyon. Ang masturbasyon ay dapat isang paraan ng pagkonekta sa iyong sarili, hindi isang pananakit. Kung napansin ninyo ang pananatili ng kirot, pamamanhid o sakit pagkatapos ng masturbasyon, pakiusap, seryosohin ninyo ito. Huwag ninyo itong basta baliwalain. Iyan ay malinaw na senyales mula sa inyong katawan na magdahan-dahan bago kayo magdulot ng pangmatagalang pinsala. Mahalagang baguhin ang inyong teknik ngayon bago maging permanente ang pinsalang iyon. Ngunit hindi lang ito ang gawi na naglalagay sa inyo sa panganib. May isa pang nakakagulat na karaniwang pagkakamali sa mga nakatatandang babae na tila maliit lang, ngunit mas malaki pa ang pinsalang idinudulot sa paglipas ng panahon. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ito at kung bakit ito ang susunod na dapat ninyong iwasan. Kung kasama ko pa rin kayo at nauunawaan ninyo ang mensaheng ito, mag-type po ng numerong 1 sa comments para ipaalam sa akin na nakatuon kayo sa mas mabuting pangangalaga sa inyong kalusugan. Ngayon, magpatuloy tayo at tingnan ang pangalawang pagkakamali. Ikalawang pagkakamali, dry masturbation, hindi paggamit ng lubricant. Maaaring magulat kayo dito, ngunit ito ay mas seryoso kaysa sa inaakala ng karamihan sa mga babae. Sa katunayan, ang hindi paggamit ng lubricant ay isa sa mga hindi napapansing sanhi ng pinsala sa ari at vulva sa mga nakatatandang babae. At hindi lang po ako nagsasalita ng teorya. Nakita ko mismo ang pangmatagalang pinsalang idinudulot nito. Ilang taon na ang nakalipas, isang pasyente ang lumapit sa akin. Tawagin natin siyang Aling Susan. Nasa huling bahagi na siya ng kanyang 60s, matalino, aktibo, at may malusog pa ring sex drive. Ngunit nagsimula siyang makapansin ng mahapding pakiramdam pagkatapos mag-masturbate, kasama ang pamumula, gasgas at kahit maliliit na sugat na parang nahiwa ng papel sa balat. Akala niya ay dahil lang ito sa pagtanda o marahil ay pabalik-balik na yeast infection.
Ang tunay na salarin, ilang dekada na siyang nagmamasturbate nang walang anumang lubricant sa paniniwalang normal ito at hindi nakakasama. Ngunit pagkatapos ng 60, ang inyong mga tissue ay wala ng parehong pagka-elastiko hydration o katatagan tulad ng dati. Ang estrogen na nagpapanatili sa mga tissue na malaman at natural na basa ay wala na. Ibig sabihin nito, bawat haplos na walang lube ay lumilikha ng friction o pagkiskis. Ang pagkiskis na ito ay maaaring humantong sa maliliit na gasgas, chronic inflammation, at mas mataas na panganib ng urinary tract infections, UTI. Ang pinakamasama, hindi napapansin ng karamihan sa mga babae na may problema hanggang sa magsimulang kumupas ang kanilang sensitivity at hindi na nila na-e-enjoy ang gawain tulad ng dati. Nagamot ko na ang mga babaeng nagkaroon ng chronic pain conditions tulad ng vulvodynia hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa maraming taon ng paulit-ulit na dry stimulation. Ang iba naman ay hindi namamalayang nakalikha ng isang cycle ng iritasyon at sakit na nagiging dahilan para maging hindi komportable ang anumang uri ng paghipo. Napakasimple ng solusyon, ngunit madalas itong binabalewala. Ang paggamit ng magandang kalidad na water-based o silicone-based na lubricant ay maaaring ganap na baguhin ang karanasan. Hindi lang ito ginagawang mas komportable, pinoprotektahan din nito ang inyong mga maselang tissue, ang inyong mga nerve, at ang inyong pangmatagalang kalusugang sexual. At pakiusap, huwag na huwag po kayong aasa sa laway o sa mga hand lotion na hindi idinisenyo para sa intimate na paggamit. Ang inyong katawan ay nararapat sa mas mabuting pangangalaga. Isipin ninyo ito, hindi ninyo naman po siguro kukuskusin ng tuyong liha ang inyong mukha araw-araw. Kaya bakit ninyo naman gagawin iyon sa pinakasensitibong bahagi ng inyong katawan nang walang sapat na pangangalaga? Ngunit ang lubricant ay isang piraso lamang ng puzzle. May isa pang pagkakamali na ginagawa ng mga babae na mas mapanganib pa dahil nililinlang kayo nito na isiping walang mali kahit na ang inyong katawan ay nagpapadala na ng malinaw na mga babala. At ang pagbalewala sa mga senyales na iyon ay maaring magdulot ng malaking pinsala. Pag-usapan natin yan sa susunod. Ikatlong pagkakamali. Pagbaliwala sa sakit o discomfort. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nakaupo sa harap ng isang babae na nasa kanyang 60s o 70s. At kapag tinanong ko kung nakakaranas siya ng anumang discomfort o sakit sa panahon ng self-pleasure, binabaliwala lang niya ito.
Sasabihin niya ang mga linyang, "Ah, medyo sensitibo lang," o "Nawawala rin naman pagkatapos." Ang ganyang pag-iisip, ang ugali na balewalain kung ano ang sinusubukang sabihin ng inyong katawan, ay isa sa mga pinakamapanganib na pagkakamaling maaari ninyong gawin. Ang sakit ay hindi isang bagay na dapat baliwalain, lalo na sa yugtong ito ng inyong buhay. Noong kayo ay 25 marahil, ay kaya ninyong tiisin ito at maging maayos kinabukasan. Ngunit pagkatapos ng isto, hindi na nakakabawi ang inyong katawan sa parehong paraan. Ang matulis na kirot, ang nananatiling sakit, ang mahapding pakiramdam, lahat iyan ay mga babala. Ito ang paraan ng inyong katawan na magtaas ng pulang bandila at sabihing mayroong hindi tama. Kapag binaliwala ninyo ang senyales na yon, binubuksan ninyo ang pinto sa tunay at kung minsan ay hindi na maibabalik na pinsala. Nagkaroon ako ng pasyente, si Ginang Carmen, na nasa kalagitnaan ng kanyang 60s at napakaaktibo. Lumapit siya sa akin dahil sa isang mahapding pakiramdam na nananatili matagal pagkatapos niyang magkaroon ng orgasm. Akala niya ay dala lang ito ng katandaan. Ngunit pagkatapos ng masusing pagsusuri, natuklasan namin ang malubhang vaginal atrophy at pamamaga na malamang ay sanhi ng maraming taon ng stimulation kung saan binaliwala lang niya ang discomfort. Kung mas maaga siyang lumapit, naagapan sana namin bago naging chronic condition ang sakit. Minsan ang pinagmumulan ng sakit ay ang mga pelvic floor muscles na masyadong masikip na pinalalala ng maling teknik. Minsan ito ay microtrauma sa mga nerve mula sa sobrang pagkiskis. At kung minsan ito ay isang kondisyon sa balat tulad ng lichen sclerosus na dahan-dahan at tahimik na nabubuo sa loob ng maraming taon ng pagbaliwala sa mga tahimik na senyales na iyon. Ang katotohanan ay ang sakit ay hindi dapat tinatanggap lang. Ito ay isang mensahe. At sa edad na ito, ang mensaheng iyon ay mas malakas at mas apurahan kaysa dati. Ito ang sinasabi ko sa bawat pasyente ko na higit sa 60, kung masakit, itigil. Period. Ang sakit ay hindi isang bagay na dapat tinitiis. Huwag itong ituring na parang isang karangalan. Pakinggan ito, respetuhin ito. At kung mangyari ito ng higit sa isang beses, makipag-usap sa inyong doktor. Habang mas matagal kayong naghihintay, mas nagiging komplikado ang problema. Ngunit kahit walang pisikal na sakit, may isa pang tahimik na panganib na nakakaapekto sa mas maraming babae kaysa sa inaakala ninyo. Ito ay isang bagay na dahan-dahang binabago ang pag-iisip ng inyong utak, ang inyong pleasure response, at ang inyong kakayahang kumonekta sa isang partner.
Hindi ito masakit sa pisikal, ngunit ang pinsalang idinudulot nito ay kasing totoo. Pag-usapan natin yan sa susunod. Kung nanonood pa rin kayo at nakikita ninyong mahalaga ang impormasyong ito, mag-type ng numerong 1 sa comments para ipaalam sa akin na nananatili kayong nakikinig at sineseryoso ang inyong kalusugan. Ngayon, dumako na tayo sa ikaapat na pagkakamali. Ikaapat na pagkakamali, paggamit ng porn bilang nag-iisang stimulus. Ngayon, ito ay maaaring hindi parang isang pisikal na issue sa una. Ngunit huwag kayong magkamali, ang mga epekto nito ay napakatotoo. Ang pinsalang maidudulot nito ay maaaring kasing tumatagal ng isang pisikal na pinsala. Ang tinutukoy ko ay ang ugali ng pag-asa sa pornograpiya bilang inyong nag-iisa at tanging paraan ng stimulasyon. Isa ito sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita ko sa mga babaeng higit sa 60 at nakalulungkot, isa sa mga pinakahindi nauunawaan. Nililinaw ko po, hindi ako narito para hiyain ang sinuman sa panonood ng adult content. Iyan ay isang personal na pagpili. Ang problema ay lumalabas kapag ang inyong utak ay naging palaasa na dito, kapag ang panonood ng porn ay nagiging tanging paraan para makaramdam kayo ng excitement, ang tanging gatilyo na nagpapatugon sa inyong katawan. Pagkatapos ng edad 60, ang pagiging palaasa na ito ay lalong nagiging problematiko. Ang inyong utak at katawan ay malalim na konektado sa pamamagitan ng isang maselang sistema ng mga nerve at chemical signals. Habang tayo ay tumatanda, ang ating dopamine system, ang bahagi ng utak na responsable para sa pleasure at reward, ay natural na bumabagal. Kailangan ng mas maraming stimulation para maramdaman ang parehong antas ng kaligayahan. Kung ang stimulation na iyon ay eksklusibong nagmumula sa mabilis at matinding pornograpiya, ang inyong utak ay nagsisimulang mag-adjust. Nagsisimula itong mangailangan ng ganoong kalubhang visual input para lang makaramdam ng anuman. Sa paglipas ng panahon, maaari nitong ganap na baguhin ang paraan ng inyong pagdanas ng arousal na nagiging mas mahirap na ma-excite sa isang totoong partner o kahit sa inyong sarili ng walang screen. May mga babaeng lumapit sa akin talagang wasak ang kalooban na nagsasabing, "Doktora, wala na po akong maramdaman, maliban kung may pinapanood ako. Hindi na ako makakonekta sa asawa ko. Pakiramdam ko po, sira na ako." Naiintindihan ko ang sakit na yon. Hindi lang ito pisikal, ito ay malalim na emosyonal. Naaapektuhan nito ang inyong kumpiyansa, ang inyong mga relasyon, at ang inyong pangunahing pagkakakilanlan.
Ang pinakamasama ay nangyayari ito ng napakabagal, kaya hindi namamalayan ng karamihan sa mga babae na ito ay isang problema hanggang sa ito ay malalim ng nakaugat. Ang nangyayari ay isang tunay na kondisyon, isang anyo ng desensitization na nakakaapekto sa parehong utak at katawan. Kung hindi matutugunan, maaari itong maging isa sa mga pinakamalaking hadlang sa isang kasiyasyang buhay sexual sa inyong mga huling taon. Ang solusyon ay hindi ang biglaang pagputol nito. Sa halip, ito ay tungkol sa pag-iba-iba ng inyong pinagkukunan ng stimulasyon. Subukang kumonekta muli sa pantasya, sa alaala, sa pakiramdam ng paghipo, sa buong katawan at sa inyong sariling imahinasyon. Muling alamin kung paano tumugon sa mga totoong sensasyon, hindi lang sa mga visual na pahiwatig sa isang screen. Bigyan ang inyong isip at katawan ng oras na kailangan nila para mag-recalibrate. Nangangailangan ito ng pasensya, ngunit ito ay talagang posible at higit pa sa sulit ang pagsisikap. Ngayong natuklasan na natin ang apat na pinakakaraniwan at mapaminsalang pagkakamali, pag-usapan natin kung ano ang maaari ninyong gawin ng tama. Dahil pagdating sa inyong kalusugan, ang pag-alam sa kung ano ang dapat iwasan ay kalahati lamang ng laban. Sa susunod, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-enjoy sa self-pleasure ng ligtas, komportable at may kumpiyansa pagkatapos ng 60. Paano mag-masturbate ng ligtas pagkatapos ng 60. Sa ngayon, narinig na ninyo ang mga pagkakamali at marahil ang ilan sa mga ito ay medyo tumama sa inyo. Ayos lang po iyan. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng guilty feeling. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kamalayan. Ang katotohanan ay maaari pa rin kayong magpatuloy na mag-enjoy sa self-pleasure hanggang sa inyong 60s, 70s at higit pa. Ngunit kailangan ninyo itong lapitan ng may bagong antas ng karunungan. Ang inyong katawan ay nagbabago, gusto ninyo man o hindi. Hindi ibig sabihin nito ay pagsuko sa kaligayahan. Ang ibig sabihin nito ay maging mas matalino, mas intensyonal, at mas nakaayon sa kung ano talaga ang kailangan ng inyong katawan ngayon. Kapag kinakausap ko ang aking mga pasyente tungkol sa ligtas na masturbasyon pagkatapos ng disdain, hindi ko lang sila binibigyan ng listahan ng mga patakaran. Kinakausap ko sila bilang mga babae na karapat-dapat makaramdam ng mabuti nang hindi sinasaktan ang kanilang sarili. Ang lahat ay nagsisimula sa isang bagay, kamalayan. Bigyang pansin kung ano ang nararamdaman ng inyong katawan, hindi lang sa panahon ng gawain, kundi pagkatapos. Naiiwan ba kayong masakit, manhid o hindi nasisiyahan? Hindi dapat ganyan.
Ang kaligayahan ay hindi dapat mag-iwan sa inyo ng sakit. Ang teknik ay mas mahalaga ngayon kaysa dati. Gumamit ng mas magaang paghipo at galugarin ang inyong buong katawan, hindi lang isang lugar. Isipin ang stimulation bilang isang pakikipag-usap sa inyong katawan, hindi isang karera patungo sa finish line. Maglaan ng oras. Pumili ng sandali kung kailan kayo ay relaxed, hindi nagmamadali. Ang inyong nervous system ay mas mahusay na tumutugon kapag kayo ay kalmado at ang inyong katawan ay mas maliit ang posibilidad na manigas o tumugon ng may sakit. Ang lubricant ay hindi na optional sa yugtong ito. Ito ay mahalaga. Pinoprotektahan nito ang inyong balat, tinatanggal ang masakit na pagkiskis at pinapahusay ang sensasyon sa paraang talagang ginagawang mas mahusay at mas ligtas ang buong karanasan. At marahil ang pinakamahalaga, simulan ninyong tuklasin kung ano ang nakaka-excite sa inyo sa emotional, mental, at maging sa espiritual na paraan, hindi lang sa visual. Habang tumatanda ang katawan, ng isipan ay nagiging mas makapangyarihan at malalim na pinagmumula ng kaligayahan. Ito ang perpektong oras upang muling kumonekta sa bahaging iyon ng inyong sarili. Huwag ituring ang masturbasyon bilang isang tira-tirang ugali mula sa inyong kabataan. Ito ay isang balido at malusog pa ring bahagi ng inyong buhay. Ngunit tulad ng anumang bagay sa buhay, kailangan itong magbago habang kayo ay nagbabago. Ang layunin ay hindi lamang upang patuloy na gawin ito, kundi gawin ito sa paraang nagpapanatili ng sensasyon, nagpoprotekta sa inyong anatomy, at gumagalang sa kung ano ang sinasabi ng inyong katawan. At heto pa, kapag sinimulan ninyong tratuhin ang inyong kalusugang sexual ng may ganitong uri ng pangangalaga at pag-unawa, lumilikha ito ng isang ripple effect sa buong buhay ninyo. Maaari ninyong mapansin ang mas mahusay na pagtulog, mas kaunting stress, mas maraming kumpiyansa, at maging mas matibay na mga relasyon. Ang mga benepisyong ito ay totoo at nagsisimula ito sa sandaling itigil ninyo ang pagtrato sa kaligayahan bilang isang lihim na kasalanan at simulan itong ituring bilang isang mahalagang bahagi ng inyong pangkalahatang kapakanan. Ngayon, bago natin tapusin ito, gusto kong iwan sa inyo ang isang huling pag-iisip.
Ito ay isang bagay na pinaniniwalaan kong kailangang marinig ng bawat babaeng higit sa 60. Manatili po kayo para dito ito na marahil ang pinakamahalagang bahagi. Konklusyon: isang aral sa buhay mula sa inyong doktora. Kung may isang bagay akong inaasahan na matutunan ninyo mula sa ating pag-uusap ngayon, ito po iyon: ang inyong kalusugang sexual ay mahalaga pa rin. Napakahalaga nito dahil lang kayo ay nasa inyong 60s, 70s o higit pa, ay hindi nangangahulugang kailangan ninyong isuko ang kaligayahan, intimasiya o ang mahalagang koneksyon na iyon sa inyong sariling katawan. Ang ibig sabihin nito ay kailangan ninyong maging mas maingat at mas intensyonal. Hindi na kayo ang parehong babae noong kayo ay 25 at hindi iyon kahinaan, ganyan po ang buhay. Ang tunay na lakas ay nakasalalay sa pag-angkop, hindi sa pagbaliwala sa kung ano ang sinusubukang sabihin ng inyong katawan. Pinag-usapan natin ang apat na karaniwang pagkakamali: paggamit ng sobrang puwersa, paglaktaw sa lubricant, pagbaliwala sa sakit, at pag-asa lamang sa porn. Nakita ko na ang mga gawin na ito ng paulit-ulit sa aking pagsasanay at nakita ko ang tunay na pinsalang idinudulot nito. Ngunit ang magandang balita ay bawat isa sa kanila ay maaaring ayusin. Nasa inyo ang kapangyarihan na baguhin kung paano ninyo aalagaan ang inyong katawan simula ngayon. Sa paggawa nito, pinoprotektahan ninyo hindi lamang ang inyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin ang inyong kumpiyansa, ang inyong mga relasyon, at ang inyong kapayapaan ng isip. Mahigit 30 taon na akong manggagamot at nakaupo ako sa harap ng libu-libong kababaihan. Ang ilan ay nag-aalala, ang ilan ay nahihiya, ang ilan ay nasasaktan. At alam ninyo ba kung ano ang gusto ng bawat isa sa kanila, sa kanilang kaibuturan? Gusto lang nilang maramdamang buo sila. Gusto nilang maramdaman na sila ay sila ulit. At lagi kong sinasabi sa kanila ang parehong bagay, hindi pa huli ang lahat. Sa katunayan, minsan, ang pinakamalusog at pinakakasyasyang kabanata ng inyong buhay sexual ay maaaring magsimula pagkatapos ng seed kapag sa wakas ay nagdahan-dahan kayo, nagbigay pansin at nilapitan ang kaligayahan ng may karunungan at pangangalaga na nararapat dito. Hindi ninyo kailangang mahiya sa pagnanais na makaramdam ng mabuti. Hindi ninyo kailangang magtago o maliitin ang inyong mga pangangailangan.
Ang kailangan ninyo ay tapat, direkta at magalang na impormasyon tungkol sa kung paano gumagana ang inyong katawan ngayon, hindi kung paano ito gumana 30 taon na ang nakalipas. At iyan mismo ang dahilan kung bakit ko ginagawa ang ginagawa ko. Dahil bawat babae ay karapat-dapat na tumanda ng may dignidad, may kalusugan, at oo, may kaligayahan. Ang inyong kwento at lakas ay hindi nagtatapos sa edad 60. Sa maraming paraan, ito ay nagsisimula pa lamang. Alagaan ninyo ang inyong sarili. Higit pa sa karapat-dapat ninyo iyan. Kung nahanap ninyong nakakatulong ito, mangyaring maglaan ng sandali upang ibahagi ito sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya na maaaring kailangang marinig ang mensaheng ito. Mag-iwan ng komento sa ibaba kung mayroon kayong tanong, alalahanin o gusto lang sabihin na handa na kayong mas alagaan ang inyong sarili. Ang inyong pakikilahok ay tumutulong sa mas maraming babae na mahanap ang impormasyong nararapat para sa kanila. At kung hindi pa, mag-subscribe para sa mas maraming tapat at ekspertong payo na ginawa para lamang sa inyo.